Kuya? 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 Kuya?
Ano ba yun, ate?
Nagpalit ba kayo ng password ng wifi nyo na hindi kayo nagsabi sa akin?
Bakit sino ba yun?
Eh, alam mo nanonood kami mag-asawa tapos biglang naputol eh.
Eh, saan ba bahay niyo, ate?
Doon oh. Bakit nila nagsabi, nagpapalit pala kayo ng password ng wifi nyo? Hindi nyo naman lang sinabi sa akin para alam ko.
Nagpalit kayo, ikaw mapalit kami. Anong karapatan niyo magalit sa amin?
Eh, nanonood kami. Kagaya niya, nanonood kami dalawang mag-asawa tapos naputol yung pinapanood namin dahil wala nang signal. Dapat sinasabi nyo sa amin para alam namin.
Ba't nakawit pa kayo sa amin?
Eh, nakakunik kami sa inyo eh.
Ang alam namin, kami lang naman kami lang alam password namin, ah.
Nakakunik na kami sa inyo. Dapat sinasabi nyo pag nagpalit kayo para alam namin, hindi yung basta na lang kayo nagpapalit na hindi nyo na pinapaalam sa amin.
Ano ba yun, ate? Hindi ka namin alam kunik ka sa amin, tapos kapag ka na magalit sa amin.
Hindi nyo kasi sinasabi, magpalit kami para alam namin na ano.
Eh, hindi mo na alam kung sino kapitbahay nakakapit sa amin. Alam mo ngayong panahon eh. May wifi ka nga, ka nagbayad, pero ang monthly, ang gumagamit ng wifi, marami naman.
Eh, kahit na, dapat sinasabi nyo pa rin. Kagaya niyan, ang ganda-ganda nung nood namin, eh, hindi namin natapos dahil wala na kaming signal.
Ano ba yun, ate? Pare ko sa ako maya, kung alam mo may nakapit sa amin dito, alam ko kami lang na gumagamit ng wifi namin eh.
Kami nga, nakakabit na kami sa inyo.
Nagbayad mo yung monthly.
Wala.
Oh,
Nakikabit lang kami, hindi kami nagbabayad. Pero dapat pa rin, sinasabi nyo sa amin. Dapat sabihin nyo na hindi kayo magpakabit na or sabihin nyo nagpalit kami ng signal, ng ano namin, password namin.
Ayos mo ba kapag magana magalit ah. Na sariling wifi namin, kapag magana magalit.
Eh, nakakabit na kami sa inyo eh. Eh, kagaya niya, nanonood ka, ikaw kaya, nanonood ka. Tapos biglang naputol dahil walang signal, matutuwa ka, di ba? Hindi.
Eh, dapat nagpakabit ko ng sariling wifi niyo. Ba't
Eh, wala nga akong pabayad, kuya. Eh, kaya nakikabit na ako sa inyo. Pero dapat, pag nagpalit kayo ng password ninyo, sabihin nyo sa amin para alam namin.
Ah, gusto niyo libre lang. Ano sa ayos ah.
Eh, hindi ka naman naniningil eh.
Ano pa ano kausap mo?
O, sa susunod, kuya, magsabi kayo. Hindi yung ganyan. Basta na lang nagpapalit kayo, hindi kayo nagpapaalam. Kuya? Kuya?
Ano ba natin? May ginagawa ko dun eh.
Eh, huwag ka magalit. Nagalit ka kaagad eh.
Ano ba kailangan mo?
Eh, hingi lang ako ng pasensya na kanina nabigla lang kasi ako. Pasensya na kung galit ako. Kasi ikaw ba naman kasi nanonood ka, tapos bigla na lang na naputol, eh di hindi ba iinit ang ulo mo niyan?
Alam mo ate, paano sa ate? Dapat ate, mapakabit sa sariling wifi nyo. Hindi yung asahan yung wifi ng kapitbahay nyo.
Eh, wala nga kaming pambayad, kaya nagkabit nga kami sa inyo.
Eh, nagbayad kami ng monthly. Tapos kayo gumagamit, libre lang kayo. Ano kayo?
Eh, kaya nga humihingi ako ng pasensya.
O, sige na, okay na.
Oh, pero baka pwedeng pakabit na naman ulit, kuya.
Mamaya, kunin ko na lang sa asawa ko.
Pasensya na ha, kuya, pasensya na.
Ang password, bigay sa'yo. Tapos dapat yan, Sunod na araw, next week, magkabit na sarili ninyo, hindi yung,
Eh, wala nga kaming pakabit, kuya, ng ano, pambayad. Kaya makikabit kami sa inyo.
O, di-
Kaya nga, naghingi na ako ng sorry. O kung ano, nasa iyo na eh, kung bigyan mo ako ulit o hindi.
Ito lang gawin nyo. Kung sabi mo sa ako may pagdating, kasi trabaho pa, mag-share na lang kayo ng monthly namin na binabayad sa kuwan, sa wifi para at least kung palit pa kami, sabihin namin sa inyo. Hindi ko kayong gaano magalit.
Sige, kuya.
Ano?
Sige, kuya, pasensya na, kuya.
May ginagawa ko eh, abala ka eh.
Kuya, pasensya na, kuya. Pasensya na.
Tapos magano magalit, ikaw nang ano eh.
Oo. Pasensya na nga, kuya. Huwag ka na magalit.
Sige na. Wala.
Sige, kuya.